Here we go! Wow! Bornok Mangosong, Terence Napat. Inside, outside. Wow! Nakadikit si Ray Ray Baitit. Alright, here we go. This is the final heat of Expert. Expert Production Open. So, na mga idol. Bornok Mangosong. Ayun o. Bornok Mangosong. And then Terence Napat. Dayon Doy Bandigan. Michelin Rivera. Grabe. And then Ray Ray Baitit. Grabe. Yan siya. Si Clark from Cebu. And then Rayo Ipanag. Bandigan again and Lagrada. Alright, there we go. This is the final heat, mga idol. Right, this is schedule of eight laps. eight laps of battle, mga idol. Here we go! Ayun.
Kung gusto mo mo, wow, na tubig na baligya. Paliyog. Tanaw na to. Magabawi kaya ang ating idol na si Lion Bornok.
Wow, Bornok Mangosong leading. Whole shot. Followed by Terence Napat.
Bantay ha, oy, bata lagi sa receiver, paliyog ko na na, di naman gina nila mapugnan ng motor.
Sino unang lumabas? Wow, Bornok Mangosong, Terence Napat. Wow, Clark. Ray Ray Baitit. Wow. Inside by Bornok. Pareho silang Terence Napat. Wow, Michelin Rivera, pang lima lang mga idol. Bandigan, Rayo Ipanag, pang anim.
Ayaw kay kumpiyansa kay gusto na sila nga mo daw.
Lagrada.
Taon mo na mga igsoon ha.
Wow. Woohoo! Ayun! Clark mga idol. Ang leading from Cebu, Bornok Mangosong. Ray Ray Baitit. Wow! Nawala. Na, naulahin na mga idol si Terence Napat. Grabe, napakalakas mga idol. Ayun. Wow, Clark from Cebu on the lead. Bornok Mangosong, Kim Ray Ray Baitit og Michelin Rivera. Uy, Michelin Rivera mga idol. Nag-slow down mga idol. Bakit kaya?
Oy, bantay
Ang sikan, nana lang sa ikaupat.
Bantay mo na sa
Michelin Rivera, fifth to fourth mga idol. Wow! Woohoo! Michelin Rivera, grabe! Naghalimaw si Michelin Rivera. Ayun. Wow! Inside by Bornok, outside by Michelin. Nawala si Clark mga idol. Anong nangyari kay Clark? Bumagsak yata si Clark.
Wow, Michelin Rivera na po, pang-apat, out Terence Napat. Ray Ray Baitit, where is Ray Ray Baitit? Nawala si Ray Ray Baitit mga idol. Tuwara na si Ray Ray Baitit. Wow, third position, Ray Ray Baitit. Ayun! Woohoo! Bakbakanay mga idol, grabe Michelin Rivera oh. Gustong kunin si Bornok, andyan sa likuran palagi mga idol.
Ana ang expert category.
Pinipressure si Bornok Mangosong, tingnan natin mga idol. Naka, nakuha ba? Hindi pa mga idol. Ayun si Ray Ray Baitit.
Ah, kauna na po si Bornok.
Gusto yung pressure, pressure mga idol. Si Michelin Rivera.
Ayaw di mo niya mahitabo.
Upat na. Sayang ang score ni Kainaw, hindi niya makuha.
So bakbakanay ang tulo mga idol. Bornok Mangosong. Michelin Rivera and Ray Ray Baitit. Wow, nasa likuran lang si Ray Ray Baitit.
Yapon mga Mexican. Wow, Terence Napat kauban.
Ayun. Inside, outside. Wow, nakadikit si Ray Ray Baitit. So dito, Terence Napat, pang-apat. So Terence Napat ang leading ani kanina mga idol sa ato ang first team. Ayun, grabe. Uy, bagsak Ray Ray, nawala. Ay, ay ka, bagsak si Ray Ray. Buti na lang for third position. Rayo Ipana, gustong kunin mga idol si Bantigan.
Eight laps. Ah, eight laps ni.
So, sayang na sayang si Clark, nag-leading na mga idol, pero naulahi. So, ganyan talagang laro.
Pareha ni sila tanan mga kusog.
Wow, grabe. Pinipressure na talaga ni Michelin Rivera mga idol. Ano mang oras, pwedeng magbago mga idol. Pwede rin hindi. Terence Napat, third position na.
Wala na bago sponsor niya sa Mindanao.
So, mahaba-haba pa ang laban mga idol.
Kaya mo na yung sponsor last
Rayo Ipanag. Grabe. Talaga si Bornok Mangosong.
Ah, dikit na kayo si Dikit na kayo.
Ayun.
Oo. Dikit na kinakabuha.
Inner, outer, Bornok inner, outer, Mitch Rivera.
Ganda talaga magdala ni Bornok mga idol sa inside outside. Ayun. Grabe bakbakana yun. Terence Napa, third position. Ray Ray Baitit, fourth position. Uy, nakuha na ni Rayo Ipanag, the Baby Bornok ng Bukidnon.
Gani.
So, fifth position. Sixth position. Bandigan. Dayon si Clark.
Video, video. Tanawa na yung video kasi mga
Walang inyong video, kaya na raw, wala na play.
Lalaki.
Wala na play na.
Char. Ang inyong kusing-kusing Resulta pa niya, wa man nila on.
Wala na tuklok. The Lion Castle.
Ayun. Grabe oy.
The Hunter, Mitch Rivera of Gensan City.
It's
The Warrior, Dennis Napa.
Bakbakanay pa rin.
Odoy Marisa of Cebu City. Kaya nga rin country, nag-auna ng saging sa saging, down saging.
Wala. No.
Na timing daw, yun ay nagtuba. Kaya nagtuba sa saging, pag
Wow, grabe Rayo Ipanag oy.
Wala pa ito parte.
Uy, grabe, hurot naman kaya.
Big leader na matapat eh. Ah. Eh. Idol Bornok Mangosong!
Hugot dipinsa ni.
Wow! Pasilan.
Hugot dipinsa ni.
Puro doon lagi kayo. Side. Entra.
Dapat, balik na ito. Kamagbuhan niyo itong number one position niyo.
Sila tanan.
Atong fifteen years old driver, tayo ay parang. White flag na for the final.
So, di pa na to may balan mga idol kung kinsa gyud ang champion ani kay.
For the last lap.
Kay scoring ni mga idol ang ato ang expert.
Last lap na, last lap.
Kuha na. Nasa.
Distansya na si Mitch Rivera.
Sayang na sayang si Clark. Leading na sana. So hindi natin nakita. Bumagsak siguro si si Clark o si Ray Ray Baitit. Grabe Bornok Mangosong oh.
Stop. Oh, na distansya ko na ay.
Layo na yun.
Uy, assured.
The Warrior, Terence Dapat. Checkered flag.
Okay.
The Lion, Bornok Mangosong.
Wow, champion Bornok Mangosong.
Dagat
Pero unofficial pa mga idol. Then si Mitch Rivera.
Ato nga second place.
Ikadua.
Ato nga third place.
Ang buhawa sa pwesto, walay liko.
Ah, way Hawaii kay napay kuan sunod. Ayaw mo ayaw mo gawa ay wala na ko nang sunod. Oh. Uslan man ka gisugo mo kanina, wa mo nagkuan nagsibat mo sa inyong asawa.
Ray Ray Baitit, pangapat lang.
Karta.